Gilungkab ang principal's office sa Cawayan Elementary School didto sa lungsod sa Dalaguete. Mga gadgets nakawat sa mga suspitsadong menor de edad. Ang report ni Femary Dumabok.
Nahitabo ang pagpanglungkab pasado alas sais gahapon sa buntag. Giingon diha dapit sa comfort room sa principal's office miagi ang mga kawatan. Gikuha nini ang trese ka mga tablet, tulo ka mga laptop ug tulo ka P C tablets, tanan mga government issued. Lakip sa gikawat ang mga grocery items. Mosumada ang tanang kinawat sa kantidad nga one hundred forty-three mil pesos. Matod sa officer in charge sa Dalaguete Municipal Police Station nga may nakasaksi sa pagpangawat.
Naka-witness din siya sa uh, sa pag-entry o ang pag kanang pag-exit.
Mm.
Pero uh, uh, wala lang siya na kanang iyahang gi-accos personally kay hadlok pud siya kay kaila man siya sa mga kanang mga batanon kay ang barangay hall area sa kanang ilahang barangay hall diha o kanang mga bata ah uh, murag frequent yun ang mga bata makita niya. So wala lang pud siya for, for his uh, security.
Mm.
So ila lang yung gipaabot na mo mabuntag.
Hinungdan nga dali ra usab natultulan ang upat ka mga minor de edad nga nag-edad og kinse ngadto sa disisiete anyos nga maoy suspetsado sa pagpangawat. Og na-rescue sila pasado alas singko gahapon sa hapon. Na-recover gikan kanila ang tanan nilang mga nakawat. Ang ubang kinawat napalgan sa kalibunan duol sa eskwelahan nga gituwang dinhi gibilin sa mga kawatan aron mabalikan. Giulagway ang maong mga batan-on nga nalambigit na sa mga pagpanglungkab ug pagpangawat sa maong dapit. Kasong robbery ang giandam na sa kapulisan.
Sa ato amang kung kuan balaod no sa nine three four four R A nine three four four kay Juvenile Justice and Welfare Act, kanang mga C I C L or kanang mga edad og uh, fifteen, sixteen, seventeen, pwede sila ma-file ng kaso after the determination of discernment na i-certify sa uh, social worker sa kaning local D S W D, ma'am.
Mm.
So, oh, pwede ra gyud sila file ang kaso. In fact, kini sila sa giandam karon ng mga document.
Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.